Ngayon ay Sabado at ito ang inyong lingkod, Brother Chris. Minsan pa nating pakinggan kung ano ang Food of Life, ang mabuting balita. Ating pakinggan. Sa Juan chapter 16 verse 23 to 28, ang ilang aral at puntos na maaaring matutunan ay ang mga sumusunod. Una, pananalangin kay Jesus. Sa talatang ito, ipinapahayag ni Jesus na kung ang mga tao ay manalangin sa kanyang pangalan, ay tutugon siya sa kanilang mga panalangin. Pangatlo, pananalig sa Ama. Binibigyang diin din ni Jesus ang kahalagahan ng pananampalataya sa Ama. Sinasabi niya na ang Ama ay nagmamahal sa kanila dahil sa kanilang pananampalataya sa Kanya. Pangatlo, pagpapadala ng Espiritu Santo. Nagbibigay diin si Jesus sa pagdating ng Espiritu Santo na magtuturo at magpapaliwanag sa kanila ng lahat ng bagay. Ito ay isa sa mga pangako ni Jesus sa kanyang mga alagad. Pangatlo, pakikinig sa salita ng Diyos. Sa pamamagitan ng pagtanggap at pakikinig sa salita ng Diyos, nagiging malinaw sa atin ang mga kalooban ng Diyos at ang mga plano niya para sa atin. Sa huli, ang mga talatang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya, pakikinig sa mga aral ni Jesus, at pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos sa atin. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang video ang Ebanghelyo. I follow nyo po ang aking YouTube channel at Bro Cris Channel. Follow, like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.